Sabi pala ng amo ko, alagaan ko daw tong caterpillar. So yun guys, nung inalagaan ko yung caterpillar, ayan. Tapos naging butterfly na siya. So guys, inalagaan ko siya ng 14 days. Tapos naging butterfly na siya. So yun. Ang galing, no? Pinakain ko lang siya ng mga halaman, ganun. Tingnan niyo siya guys. Ngayon lang ako, nakakatuwa na pwede ko palang alagaan ng butterfly. Bibigyan ko pala siya ng buhay. Ayan siya. Ayan no. Nagulat ako kaninang umaga. Inalagaan ko lang siya ng 14 days ah. Tapos naging butterfly na siya. Kasi tingnan niyo yung ano niya. Ayan. Ganyan lang, nandyan lang siya. Ayan. Sobrang saya ko guys kasi hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng butterfly. Ganito. Sabi kasi naalaga ko, ay amo ko na, alagaan mo nga tong caterpillar. Ano pa lang siya, hindi pa lang siya butterfly. Tapos nung inalagaan ko siya, pinapakain ko lang ng halaman. Tapos pagkagising ko this morning, nakita ko na butterfly na siya. Kasi yun. Kaya ko palang mag-alaga ng mga ganitong hayop. Ngayon ko lang na-realize, ngayon ko lang na sa sarili ko na kaya kong bumuhay ng butterfly. Kaya lang hindi ko pa siya mapakawalan kasi hindi pa dumadating yung amo ko. Ang ganda niya guys. Alam niyo yun? Masarap yung pakiramdam na nakakabuhay ka ng mga ganito. Yun lang. May butas naman siya. Ayan. So anyway guys, ganyan lang ang ginawa ko. Ayan. Ang saya. Ang sarap ng feelings. Alam niyo yun. Alam niyo yung pakiramdam. Labas na natin siya. Ayan siya. Ang ganda niya. Ganda niya, no? Sobrang ganda niya. So bye guys and God bless.